Pagpalain ka ng mga santo ng mga matadero.
Sa amin, ang mga abusado, kinukumpilan ko!
Kating, Dillinger. Oh, bigyan niyo ng maupuan. Pare. Oh, bigyan niyo ng beer. Bigyan niyo ba ng mapupulutan?
Oh, yan, may pulutan.
Pare, kamusta na ba kayo?
Oh, yan, Dami yan. Kay maya. <laughs> Hindi pare, okay yan, di ba? <laughs> Oo. Talaga, oh. Matapang ka lang pag wala asawa mo.
Sarap!
Huwag mong pansinin ang mga yan. Puro...
Anong pag-uusapan natin?
Uminom ka muna, Dillinger. Marami tayong pag-uusapan. Hindi uso dito ang salitang parehas. Dito utakan, lamangan, duruan, pasiklaban. Matindi ang mga financiers natin. Malakas ang koneksyon sa loob. Kaya wala tayong magiging problema sa huli.
Ang gusto nila naman siguro eh, kung buong loob na lahat ang magiging miyembro ng Doce Pares. Dahil...
Hahawakan natin ang buong Quiapo. Mga vendors, mga restaurant, mga beer house at lahat-lahat.
Ang hindi ko lang gusto, parang wala tayong pinipili. Kagaya ng mga vendors. Para na nga sila maliliit na bato sa kalsada. Titisurin pa natin. May paggalang din ako sa katulad kong maliliit. Tayo ko si Ryan prinsipyo ko.
Kalimutan mo na ang prinsipyo mo, Dillinger. Iba na ang panahon ngayon. Agawan ng grasya para ka mabuhay. Kung sino malakas kumagat, siya ang nabubusog. Tapang ang puhunan para ikaw ang tumayong hari.
Carlo, alam mo ba si Totoy Tari may hawak kayo ng Quiapo?
May pulis kasi nga nagbibigay proteksyon sa kanila eh. Si uh, Teniente uh, Vallejo.
Wala yun. Pagpasok natin, wawalisin natin silang lahat.
Pinagbigyan ko ng imbitasyon mo, Carlo. Siguro pwede na kami umalis. Salamat na lang sa tulong mo.
Dillinger, kung sakaling magbagong isip nyo, nandito lang ako.
Ting! Dillinger! Ayos ba kayong dalawa?
Di ka ba naaawa sa mga boy na kinakatay mo? Eh, sino pa magpapalaki ng mga yun?
Alam mo, tol, ang mga anak niyan at ang mga pamangkin niyan, ikaw lang naman inaalala ko, tol eh. Baka magkasakit ka.
Bakit naman?
Eh, nagtatrabaho ka na eh.
Gusto mong trabahuin kaya bituka mo para gawing goto?
Nagdadaldalan na naman itong mga... Hoy!
Kayo tatlo lumapit dito! Gusto ko kayo makausap!
Sumunod kayo sa akin. Ikaw! Alam mo naman galit na galit ako sa mga taong nagbubulakbol sa oras ng trabaho. At sino itong dalawang kasama mo?
Mga bago sila. Mga kaibigan ko.
Mga bago pala yung mga yan, Guido. Oh, anong inaantay mo? Binyagan mo!
Pagpalain ka ng mga santo ng mga matadero.
Sa amin, ang mga abusado, kinukumpilan ko!